Nagsanib puwersa umanong hinarang ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong 3210.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nagsanib puwersa umanong hinarang ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong 3210 sa West Philippine Sea noong nakaraang araw. Ayon sa report, hinarang umano ng BRP Malabrigo at BRP Melchora Aquino ang nasabing Chinese Coast Guard vessel matapos namataan itong naglalayag patungo sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Nauna nang naiulat kamakailan ang presensya ng ilang Chinese Maritime Militia vessel sa Scarborough Shoal o kilala sa Pilipinas bilang Bajo de Masinloc, kaya't nagpadala ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko sa nasabing lugar. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na natuwa sila sa ginawang aksyon ng Philippine Coast Guard at umaasa sila na ipagpapatuloy ito ng PCG upang ipakita sa komunistang bansa na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo nito. Iniulat ito matapos sinabi ni Pangulong Marcos na sa kabila ng mga retorika, kailangan ng Pilipinas na i-upgrade ang defense at civilian enforcement capability ng bansa, hindi lamang upang ipagtanggol ang ating sarili, kundi upang maging isang reliable na puwersa na makakatulong sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon. Patuloy din umanong naghahanap ng paraan ng Estados Unidos at Pilipinas upang lalong mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa tulad ng pagsasagawa ng regular na joint patrol sa West Philippine Sea. Noong una, ipinagpaliban ng mga Philippine military official ang pinaplanong joint exercise kasama ang US military kasunod ng babala ng Beijing tungkol sa panghihimasok ng mga foreign power sa rehiyon, ngunit ang patuloy na iligal at provokatibong aksyon ng mga Chinese vessel ay ang nagpalakas sa posisyon ng Manila.
Ang pinakahuling flashpoint ang kinakalawang na Philippine Navy ship na BRP Sierra Madre na kung saan ay nagsisilbing tirahan ng mga Philippine Marines na nagbabantay ngayon sa Ayungin Shoal. Noong 1999, ang BRP Sierra Madre ay sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal upang maiwasan ang isang pwersang pag-agaw ng China sa nasabing bahura at ang barko ay naging simbolo sa commitment ng bansa na depensa ng soberanya nito. Paulit-ulit na sinusubukang hadlangan ng mga Chinese vessel ang mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at kamakailan lamang ay mas naging agresibo ang China sa mga ginagawa nitong panghaharas tulad ng paggamit ng water cannon laban sa mga Philippine vessel sa Ayungin. Samantala, sa ibang mga ulat, binangga umano ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang isang barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea noong mga nakaraang araw matapos pinilit ng Philippine Coast Guard na lumusot sa ginawa umanong blockade ng China. Dineploy ng Philippine Coast Guard ang BRP Sindangan upang imonitor ang presensya ng daang-daang Chinese Maritime Militia Vessel sa West Philippine Sea at habang nagpapatrolya ito, bigla umanong hinarangan ng PCG ng mga Chinese. Pinilit pa rin ng BRP Sindangan na lusutan ang mga barko ng China hanggang sa bigla umanong binangga ito ng isa sa mga Chinese militia vessel, ngunit naninindigan ang PCG at sinabi na hindi sila matatakot sa mga ginagawang panghaharas ng mga Chinese. Tumanggi naman abandonahin ng Philippine Coast Guard ang kanilang misyon at sinabi sa report sa kabutihang palad ay ligtas ang lahat ng kanilang mga crew at nagtamo lamang ng maliit na pinsala ang kanilang barko. Iniulat ito matapos iginihit ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro noong mga nakaraang araw na ang China at hindi ang Pilipinas ang nag-uudyok ng kaguluhan sa West Philippine Sea.
Nagbigay ng pahayag si Teodoro sa mga reporter sa Camp Aguinaldo pagkatapos ng ika-84 na founding anniversary ng Department of National Defense at sinabi niya na ang China talaga ang gumagawa at naghahanap ng gulo sa West Philippine Sea. Naglabas ng pahayag ang komunistang bansa habang nagsagawa ang Pilipinas ng 3 araw na naval at air patrol exercise kasama ang Estados Unidos na sinimulan sa Batanes hanggang sa West Philippine Sea. Inakusahan ng China noong nakaraang linggo ang Pilipinas ng pag-English ng mga foreign forces para magsagawa ng pagpapatrolya sa South China Sea at ito ay nag-uudyok umano ng kaguluhan sa nasabing karagatan at nag-undermine sa kapayapaan at estabilidad sa rehiyon. Sinabi naman ni Teodoro ng interes lamang ng Pilipinas ang kanilang pinoprotektahan at mga karapatan ng bansa alinsunod sa UNCLOS at international na batas na dapat umanong igalang ng China, ngunit sa kasamaang palad ay patuloy pa rin itong binabaliwala. Idinagdag ni Teodoro na magkakaroon pa umano ng mga joint patrol sa hinaharap at hindi ito dapat maging issue dahil ito ay ginagawa sa loob ng karagatan ng Pilipinas at karapatan ng bansa na magpatrolya sa teritoryo nito alinsunod sa international na batas.